Good morning for today's video. Uh, Batang Mindanao, uh, open na naman. Uh, yung buhay, buhay tindahan mga idol, ready to serve naman sa ating mga customers. Uh, welcome, welcome. Binabati ko rin yung mga kababayan natin nasa ibang bansa. Good morning, good afternoon, or good evening man sa inyong naroroonan. Uh, ingat lang tayo palagi. God bless. Huwag magpawala ng pag-asa. Uh, tuloy-tuloy lang ang pagsisikap mga idol. Uh, good morning sa Pilipinas. Good morning sa Pilipinas. Ready to serve na hanggang alas nuwebe ng gabi. Uh, welcome, welcome. Good evening mga kabatang Mindanao. For today's video, serve ng rice. Uh, tuloy-tuloy pa rin ang pag-serve natin sa ating mga customers. Uh, tuloy-tuloy pa rin mga idol. Tuloy-tuloy lang ang serbisyo natin mga idol. Uh, makakatulong tayo sa kapwa, tinutulungan din tayo sa kapwa natin mga idol. Uh, ingat tayo palagi. God bless you all. Good evening mga kabatang Mindanao. For today's video, uh, open pa rin tayo mga idol hanggang alas nuwebe ng gabi sa pagsiserve natin sa ating mga customers. Uh, tuloy-tuloy lang din ang pagsiservisyo natin sa ating uh, tindahan mga idol hanggang alas nuwebe ng gabi. Uh, mga idol, binabati ko yung mga kababayan din natin sa ibang bansa. <clears throat> Good evening or good morning, good afternoon man kung saan kayong lupalop ng mundo naroroon. Ingat-ingat palagi. Good evening sa Pilipinas. Tuloy-tuloy pa rin ang pagsisikap natin mga idol. God bless. Ingat palagi. God bless, God bless. Ingat.